Pagkagising mo sa umaga, ano agad ang una mong ginagawa? Be honest, cellphone ba agad? Scroll agad sa social media, checking notifications, messages, o baka chismis ng iba? Kung oo, tandaan mo to. Sa simpleng kilos na yan, ibinibigay mo na agad ang kapangyarihan mo bago pa magsimula ang araw mo. Bago ka pa man makapaghilamos o makapagdasal, pinapasok mo na ang gulo ng mundo sa isip mo. Yung tahimik na sandali na dapat para sa'yo, napalitan ng ingay ng ibang tao, opinions, reklamo, inggit, comparison. At dahil doon, kahit hindi mo napapansin, wala ka na sa kontrol. Sa Stoic philosophy, ito ang unang pagkakamali ng marami, ang maging alipin ng reaksyon. Ang tunay na malakas, hindi yung laging may sagot o mabilis mag-reply. Ang tunay na malakas ay yung marunong huminto. Marunong pumili kung sino at ano ang papayagan niyang makaapekto sa isip niya. Kasi isipin mo ito, paano mo mapapangasiwaan ang isang buong araw kung sa unang 5 minuto pa lang, hinayaan mo ng ibang tao ang magdikta ng emosyon mo? Ang Stoic warrior, iba gumising. Hindi niya hinahayaan na gisingin siya ng cellphone o ng gulo ng mundo. Siya mismo ang nagigising, may direksyon, may disiplina, at may tahimik na lakas. Kaya simula ngayon, tanungin mo sarili mo tuwing umaga. Kontrolado ko ba ang umaga ko o ako ang kinokontrol ng umaga? Dahil tandaan mo, ang paraan ng paggising mo, yun din ang magdidikta kung paano ka lalaban sa buong araw. At sa Stoicism, ang unang panalo ay hindi sa labas. Nagsisimula ito sa loob. Alam mo ba kung anong pinakamalinaw na pagkakaiba ng mga ordinaryong tao at ng 1% na may disiplina, direksyon, at kapayapaan sa buhay? Simple lang. Yung 99% nagigising sa kaguluhan. Pagmulat pa lang ng mata, notification agad. May email, may issue, may post, may ingay. Katahimikan sana, pero napalitan ng gulo. At bago pa man sila makatayo sa kama, pagod na ang isip nila. Pero yung 1%, iba. Hindi sila nagigising para mag-react, nagigising sila para mag-command. Tahimik, intentional. Alam nila kung bakit sila bumabangon. Hindi sila basta nadadala ng takbo ng mundo. Sila mismo ang nagtatakda ng direksyon ng araw nila. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "When you arise in the morning, think of what a precious privilege it is to be alive, to breathe, to think, to enjoy, to love." Grabe, no? Buhay ka, humihinga ka. May pagkakataon kang ayusin muli ang sarili mo.
Pero kung ibibigay mo lang yan sa cellphone, sa stress, o sa emosyon ng iba, sayang ang araw mo. Kaya tandaan mo ito, ang umaga mo ay kaharian mo. At sa bawat kaharian, may tanong lang, ikaw ba ang hari o alipin ng cellphone mo? Dahil sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang 7 Stoic Morning Secrets na ginagamit ng 1%, mga prinsipyo mula sa sinaunang pilosopiya para makuha mo muli ang kontrol sa sarili mo. Hindi ito simpleng morning routine lang. Ito ay mental, emotional at spiritual na paghahanda para sa totoong laban ng buhay. Kaya kung sawa ka ng habulin ang araw, panahon na para ikaw naman ang mamuno. Secret number 1, gumising sa disiplina, hindi sa motivation. Karamihan sa tao, ganito ang mindset tuwing umaga. Pag feel ko, tsaka ako kikilos. Pag motivated ako, tsaka ako babangon. Pero ito ang katotohanan. Kung motivation lang ang hinihintay mo, baka buong buhay kang maghintay. Ang Stoic mindset, baliktad, kikilos ako kahit hindi ko feel. Kasi alam ng isang Stoic na hindi mo kailangang hintayin ang tamang mood bago ka gumawa ng tamang bagay. Ang disiplina, hindi nakadepende sa emosyon, ito ay desisyon. Sabi ni Marcus Aurelius, "At dawn when you have trouble getting out of bed, tell yourself, I have to go to work as a human being." Ang ibig niyang sabihin, hindi mo kailangang makipagdebate sa sarili mo tuwing umaga. Hindi mo kailangang tanungin kung gusto mong bumangon o hindi. Tao ka, at bilang tao, tungkulin mong gampanan ang layunin mo. Sa bawat sandaling pipiliin mong bumangon kahit hindi mo feel, pinapalakas mo ang sarili mong pagkatao. Kasi bawat desisyon sa umaga ay boto kung sino ka magiging. Kapag pinindot mo ang snooze, bumoto ka para sa mahina at tamad na bersyon mo. Pero kapag bumangon ka agad, bumoto ka para sa disiplinadong bersyon mo. Yung may kontrol, may direksyon, at may respeto sa sarili. Hindi lang ito simpleng paggising. Ito ay pagsasanay ng pagkatao. Sa Stoicism, tinatawag itong identity-based action. Ang ideya na hindi mo kailangang hintayin maging disiplinado bago kumilos, kundi kumilos ka muna bilang disiplinado at doon unti-unti kang nagiging isa. Kaya simula bukas, gawin mo to. Itakda ang consistent na oras ng gising mo at sundin mo kahit weekend. Huwag kailanman pindutin ang snooze, hindi kahit isang beses. Pagkagising, tumayo agad. Huwag mo nang isipin kung antok ka pa. Sabihin mo sa sarili mo, "Let's go. The day is mine." Alam mo kung bakit ito makapangyarihan? Kasi sa unang 5 minuto pa lang ng araw mo, natututo ka ng labanan ang pinakamalambot mong parte, ang sarili mong katamaran. At pag nalampasan mo yon, wala nang ibang hamon sa araw na hindi mo kayang harapin. Ang unang tagumpay ng araw mo, hindi sa trabaho, hindi sa pera, kundi sa kama, sa pagpili mong bumangon kahit hindi mo feel. Doon mo pinapatunayan sa sarili mo na ikaw ang may kontrol, hindi ang emosyon mo. Kaya tandaan mo ito tuwing umaga. Hindi ka bumabangon dahil gusto mo. Bumabangon ka dahil iyon ang pagkatao mo. Disiplinado, matatag, hindi umaasa sa motivation. At sa bawat araw na gagawin mo ito, unti-unti mong mapagtatanto na ang tunay na lakas hindi nagsisimula sa inspirasyon, kundi sa disiplina. Affirmation, disiplina ang alarm clock ko. Secret number 2, panalunin ang unang oras sa katahimikan. Pagkatapos mong bumangon, may isa pang malaking desisyon na gagawin mo. Kanino mo unang ibibigay ang isip mo sa umaga? Sa sarili mo o sa mundo? Karamihan sa tao, pagkadilat pa lang, cellphone agad. Tinitingnan ang mga notifications, balita, mensahe, at social media. At sa isang iglap, hijacked na ang isip nila. Bago pa man sila makatayo sa kama, dala na nila ang emosyon, problema, at gulo ng ibang tao. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit pagod na sila kahit kakaumpisa pa lang ng araw. Pero ang mga taong kalmado, malinaw, at disiplinado, ginagawang banal na oras ang unang oras ng umaga. Tahimik, walang cellphone, walang musika, walang ingay. Tanging sarili lang nila at ang katahimikan. Sabi ni Epictetus, "If you want to improve, be content to be thought foolish and stupid with regard to external things." Ang ibig sabihin, hindi mo kailangang makisabay sa ingay ng mundo para maging matalino. Minsan, ang tunay na karunungan ay nasa katahimikan. Dahil sa tahimik na sandali, doon mo naririnig ang tinig ng isip mo, ang boses ng disiplina, ng direksyon, ng kalinawan. Subukan mo ito bukas. Pagkagising mo, huwag agad hawakan ang cellphone. Umupo ka sa gilid ng kama, huminga ng malalim. Ipikit ang mga mata mo, pakinggan ang bawat hinga. Hayaan mong lumipas ang mga iniisip mo nang hindi mo hinuhusgahan. Pagkatapos, tanungin mo ang sarili mo ng tatlong simpleng tanong. Anong enerhiya ang gusto kong dalhin ngayong araw? Paano kikilos ang best version ko? Ano ang isang bagay na kaya kong kontrolin ngayon? Ito ang ginagawa ng mga Stoic. Tinatawag nila itong prohairesis o inner freedom, ang kakayahang pumili ng reaksyon mo bago pa man magsimula ang araw. At sa araw-araw mong pagsasanay ng katahimikan, mapapansin mong mas kalmado ka sa gitna ng gulo, mas malinaw mag-isip kahit may problema, at mas marunong maghintay kaysa mag-react. Kasi tandaan mo, ang katahimikan ay hindi kawalan ng tunog, ito ay espasyo para sa lakas. Doon nabubuo ang kapayapaan, kumpiyansa, at kontrol. Affirmation: sa katahimikan ko, nandoon ang lakas ko. Secret number 3, harapin ang araw bago ito dumating.
Tanggapin natin, gaano man ka kaayos, ka-positive o ka-organized, may mga araw pa ring biglang guguho. Traffic, may nag-cancel, may nagsabi ng masakit, may email na sumira ng mood mo bago pa mag-alas 9 ng umaga. At karamihan sa tao, dun pa lang sila nagre-react. Pero ang Stoic, handa na bago pa mangyari. Tinatawag ito ng mga Stoic na premeditatio malorum, the premeditation of evils. Sa simpleng salita, paghahanda sa mga posibleng aberya. Hindi ito pagiging negatibo, kundi pagpapalakas ng loob bago pa man ang laban. Sabi ni Seneca, "He robs present ills of their power who has perceived their coming beforehand." Ang ibig niyang sabihin, kung alam mong may darating na hirap, hindi ka na matitinag kapag dumating ito. Parang sundalong nagsasanay araw-araw, pagdating ng totoong labanan, kalmado siya. Kaya bago ka pa lumabas ng bahay, bigyan mo ng 5 minuto ang sarili mo para harapin muna ang araw sa isip mo. Tahimik kang umupo at tanungin, ano kaya ang mga hamon na pwedeng mangyari ngayon? Anong emosyon ang baka sumubok sa pasensya ko? Paano tutugon ang best version ko kung mangyari yon? Halimbawa, siguro matraffic mamaya, kaya magdadala ako ng pasensya. O baka may kausap na mainit ang ulo, pipiliin kong manatiling kalmado. Kung may hindi magandang balita, pipiliin kong huminga at huwag magpanik. Ito ay parang mental rehearsal bago ang totoong eksena. At kapag dumating nga ang sitwasyon, hindi ka na nagugulat. Hindi mo na kailangan mag-react ng padalos-dalos kasi pinagdaanan mo na ito sa isip mo. Ang tawag diyan, prepared mind. Sa ganitong mindset, hindi mo makokontrol ang mundo, pero makokontrol mo kung paano ka gagalaw sa loob nito. Kahit may problema, hindi ka nadadala ng emosyon. Kahit may gulo, nananatili kang matatag. Ang Stoic hindi umaasa sa good day. Ginagawa niyang maganda ang araw kasi handa siya kahit hindi ito maging madali. Kaya bukas, bago ka pa mag-umpisa, harapin mo muna ang araw bago ito dumating. Affirmation: handa ako, hindi ako natataranta. Secret number 4, magkaroon ng Stoic morning reminder. Bago pa man pumasok ang ingay ng mundo, kailangan mo nang paalalahanan ang sarili mo kung sino ka. Kasi kung hindi mo gagawin yon, siguradong gagawin ito ng mundo para sa'yo, at madalas mali ang ipapaalala nito. Tuwing umaga, fragile pa ang isip mo, parang malinis na papel. Kung ano ang isusulat mo sa unang oras, yon ang madadala mo buong araw. Kaya ang mga Stoic, may ginagawa silang simpleng ritual, ang kanilang morning anchor. Ginagawa ito ni Marcus Aurelius araw-araw. Nagsusulat siya sa kanyang journal hindi para magpasikat, kundi para ipaalala sa sarili niya kung paano dapat kumilos bilang isang matatag na tao. Sabi niya, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Ilang salita lang, pero kaya nitong baguhin ang buong direksyon ng araw mo. Kasi sa unang oras ng umaga, kailangan mong tanungin, Paano ko gustong harapin ang araw na ito? Anong katotohanan ang gusto kong maging sandigan ko ngayon? Pwede kang gumawa ng sarili mong Stoic mantra, isang linya na paulit-ulit mong sasabihin tuwing umaga. Hindi ko kontrolado ang mundo, pero kontrolado ko ang tugon ko. Ang araw na ito ay regalo. Hindi ko ito sasayangin. Hindi ako narito para magpa-impress, kundi para mamuhay ng totoo. Hindi mo kailangan ng daan-daang affirmations. Isa lang na totoo at uulitin mo araw-araw. Sapat na. Sabihin mo ito ng buo mong loob, isulat mo kung kailangan, at gawin mong parang armor bago ka lumabas ng bahay. Kasi kapag malinaw sa'yo kung sino ka, hindi ka basta-basta nadadala ng pressure, opinion, o emosyon ng iba. Kalmado ka dahil alam mong may sentro ka. At kahit anong mangyari sa labas, may boses sa loob mong nagsasabing, "Alam ko kung sino ako." Kaya bukas, bago ka pa magbukas ng cellphone, bago ang kape o balita, umupo ka muna at sabihin mo sa sarili mo ang katotohanan gusto mong paniwalaan sa araw na to. Paulit-ulit, hanggang maramdaman mo, hanggang maging totoo. Affirmation. Inaangkla ko ang isip ko sa katotohanan. Secret number 5. Mastery ng isip bago pumasok ang mundo. Pagkatapos mong tahimik na manahimik at iangkla ang isip mo, oras naman para linisin ang loob mo bago ka harapin ng labas. Dahil kung hindi mo gagawin ito, ang mundo mismo ang magdidikta kung ano ang iisipin mo. At madalas, puro gulo, inggit, at kaba ang ibibigay nito. Tandaan mo, ang isip mo sa unang oras ng umaga ay parang basang espongha. Anumang ilapit mo rito, sisipsipin nito agad. Kaya kung puro balita, social media at negativity ang una mong bubungaran, huwag kang magtaka kung bakit bugnot ka buong araw. Pero ang Stoic, kabaligtaran. Alam niya na ang isip ay parang kalamnan. Dapat trine-train araw-araw. At ginagawa nila ito sa pamamagitan ng Stoic journaling o morning reflection. Hindi mo kailangang magsulat ng mahabang essay, kahit 5 minuto lang sapat na. Umupo ka ng tahimik at sagutin ang ilang simpleng tanong. Ano ang nararamdaman ko ngayon? Ano ang kaya kong bitawan mula kahapon? Ano ang pwede kong ipagpasalamat ngayon? Anong virtue ang gusto kong i-practice? Pasensya, tapang, o disiplina? Sa ganitong paraan, nagkakaroon ka ng espasyo sa isip mo. Hindi mo hinahayaan ang kagabi o kahapon na sumiksik sa araw mo ngayon. Pinapalitan mo ang pagkalito ng kalinawan, ang emosyon ng direksyon. Sabi ni Seneca, "A man is as unhappy as he has convinced himself he is." Ibig sabihin, kadalasan, tayo lang din ang nagpapahirap sa sarili natin kasi hinahayaan nating kontrolin ng isip ang emosyon imbes na tayo ang kumontrol dito. Kaya gawin mo itong parte ng umaga mo. Bago buksan ang cellphone, bago makipag-usap, buksan mo muna ang sarili mong isip. Ilabas mo lahat ng kalat sa loob, sa papel, sa paghinga, o sa tahimik na pagninilay.
Kapag nagawa mo ito araw-araw, mapapansin mong mas mabilis kang makarecover kapag may bad day, mas madali kang magpatawad, at mas bihira kang magpaapekto sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Ang tawag dito ay mental mastery, at pag nakamit mo yon, kahit anong mangyari sa labas, mananatili kang buo sa loob. Affirmation: ako ang nangunguna sa isip ko bago pa ang mundo. Secret number 6, galawin ang katawan, gisingin ang isip. Ang mga Stoic ay naniniwala na ang katawan at isip ay magkaisa. Hindi mo pwedeng palakasin ang isa at pabayaan ang kabila. Kasi kapag tamad ang katawan, humihina rin ang isip. Pero kapag gumalaw ang katawan, sumisigla rin ang loob mo. Nagigising pati ang disiplina. Sabi ni Marcus Aurelius, "Is this what you were made for? To huddle under the blankets and keep warm?" Diretsong tanong, di ba? Hindi ito para manlait, kundi para ipaalala sa atin na ang katawan ay ginawa para kumilos, hindi para magtago sa komportableng kumot. Ang bawat galaw mo sa umaga, kahit simpleng stretching, push-up, o paglalakad, ay paraan para sabihing, hindi ako alipin ng katamaran. Ako ang may hawak ng sarili kong lakas. Hindi mo kailangan ng gym membership o 2 oras na workout. Kailangan mo lang ng galaw na may intensyon. Halimbawa, 5 hanggang 10 minuto ng stretching habang humihinga ng malalim. Push-ups o jumping jacks habang inuulit sa isip, kaya ko to. O kahit simpleng paglalakad sa labas, pinakikinggan lang ang tahimik na paligid. Pwede ring cold shower. Oo, malamig, pero disiplina yan. Dahil kapag kaya mong tiisin ang lamig sa umaga, mas kakayanin mong harapin ang init ng problema sa araw. Sa Stoicism, tinatawag nila itong training of the will. Ang paggalaw ng katawan ay hindi lang tungkol sa fitness, kundi sa pagsasanay ng loob. Bawat push-up ay laban sa katamaran. Bawat hakbang ay pagpili ng lakas kaysa comfort. At tandaan mo, ang tunay na malakas, hindi lang mabilis tumakbo o kayang magbuhat. Ang tunay na malakas ay yung kayang kumilos kahit wala sa mood, yung ginagawang parte ng identity ang disiplina. Kaya bukas, bago ka pa magkape o magbukas ng social media, gamitin mo muna ang katawan mo. Bigyan mo ng respeto ang sarili mo sa pamamagitan ng galaw. Dahil ang katawang disiplinado ay tahanan ng isip na kalmado. Affirmation, gumagalaw ako sa disiplina, kaya ko ang araw ko. Secret number 7, i-rehearse ang tao na gusto mong maging. Ito ang huling sikreto ng 1% at marahil ang pinakamakapangyarihan. Bago pa man magsimula ang araw, nire-rehearse na nila kung sino gusto nilang maging. Hindi ito tungkol sa pagiging peke o pag-a-acting. Ito ay tungkol sa intensyon. Kasi kung hindi mo iisipin kung anong klase ng tao ang gusto mong maging, madaling kang hilahin ng mundo kung saan-saan. Sabi ni Seneca, "It is not that we have a short time to live, but that we waste much of it."
At totoo yan, hindi naman kulang ang oras natin, kaya lang sayang tayo sa walang direksyon. Kasi imbes na tayo ang pumili kung paano kikilos, hinahayaan nating emosyon o sitwasyon ang magdikta. Ang mga Stoic, iba ang diskarte. Tuwing umaga, nagre-rehearse sila. Iniisip nila kung paano kikilos ang pinakamagandang bersyon nila. Subukan mo rin. Pagkatapos mong magdasal, mag-journal, o mag-meditate, tanungin mo ang sarili mo, paano kikilos ang best version ko ngayon? Kung may camera na sumusunod sa akin buong araw, magiging proud ba ako sa makikita ko? Anong sitwasyon ang pwedeng subukin ang pasensya ko at paano ko ito haharapin ng may dignidad? Pagkatapos, i-visualize mo, isipin mong papasok ka sa trabaho na kalmado at nakangiti. Isipin mong may taong magagalit, pero pinili mong tumugon ng may respeto. Isipin mong may stress, pero nananatili kang mahinahon. Ang tawag dito ay mental rehearsal. Parang atleta na nag-iensayo ng bawat galaw bago ang laro. Pagdating ng totoong laban, alam na ng isip mo kung paano kikilos. Ganito rin ang Stoic practice. Araw-araw nilang hinuhulma ang pagkatao nila hanggang sa ang dating rehearsal ay maging natural na ugali. At dumating ang panahon, hindi mo na kailangang pilitin maging kalmado, kasi kalmado ka na talaga. Sa ganitong paraan, hindi ka basta nagigising para mabuhay lang. Nagigising ka para mamuno, para lumago, at para maging mas matatag na bersyon mo. Kaya tandaan mo, ang bawat umaga ay parang entablado. Kung hindi mo ipe-prepare ang sarili mo, iba ang magsusulat ng script ng araw mo. Pero kung i-rehearse mo ang karakter mo, ang matatag, disiplinado, at stoic na ikaw, masusulat mo mismo ang istorya ng araw mo. Affirmation: Ako ang bumubuo ng sarili kong pagkatao. Ngayon, bago matapos ang video na ito, balik tanawin natin ang 7 Stoic Morning Secrets na ginagawa ng 1%, mga taong may buong kontrol sa sarili, sa oras, at sa direksyon ng buhay nila. 1. Gumising sa disiplina, hindi sa motivation. Hindi sila naghihintay ng gana bago kumilos, kumikilos sila dahil may layunin. 2. Panalunin ang unang oras sa katahimikan, hindi cellphone ang unang binubuksan, kundi isip at kaluluwa. 3. Harapin ang araw bago ito dumating. Handa sila sa hirap, kaya hindi sila nabibigla. 4. Magkaroon ng Stoic morning reminder. Bago pa magulo ang mundo, malinaw na kung sino sila. 5. Mastery ng isip bago pumasok ang mundo. Hindi sila nagpapadala sa emosyon, sila ang nagdidikta kung paano mag-isip. 6. Galawin ang katawan, gisingin ang isip. Disiplina muna bago kape, galaw muna bago reklamo. 7. I-rehearse ang taong gusto nilang maging. Araw-araw, hinuhulma nila ang karakter nila hanggang maging natural na lakas. At yan ang sekreto ng 1%. Hindi sila maswerte, disiplinado lang sila. Hindi sila espesyal, consistent lang silang mamuhay ng may intensyon.
Kaya simula bukas, huwag mo nang hayaang maagaw ng mundo ang umaga mo. Huwag kang gigising para lang mag-react. Gumising ka para mamuno. Dahil kapag kontrolado mo ang umaga mo, kontrolado mo ang araw mo. At kapag kontrolado mo ang araw mo, kontrolado mo ang buhay mo. Kaya ngayon, gusto kong i-comment mo sa baba, "I wake up like the 1%. I lead my life with stoic power." Kung may natutunan ka, i-like mo ang video na to, i-share sa isang taong kailangang marinig ito, at mag-subscribe para sa susunod pang Stoic Wisdom videos. Tandaan, ang unang tagumpay ng araw ay sa loob, hindi sa labas. Kaya bumangon bilang mandirigmang kalmado at mamuno ng may kapayapaan.